So ito mga ka-farmers yung binigay sa atin na mga pabo. Yan, malalaki na. So lahat ay kulay puti. So yan, binigyan natin ng Integra 2000 yung mga pabo natin ng mga sisiw. So di ko alam kung ilang months na ito dahil binigay lang sa atin. So yung naghatid pala nito ay hindi sinabi kung ilang buwan or hindi kami nagpang-abot dahil meron akong lakad at kanina hinatid dito. Kaya yung kapatid ko ang kumuha at nilagay dito sa kulungan. So yan o, malalaki na rin ito. So paki-comment mga ka-farmers kung sa tingin nyo ilang buwan na itong mga pabo na ito. So di ko rin alam kung ilan yung lalaki at saka babae. So sa siguro paglaki na nito, saka natin malalaman yung babae sa lalaki. So sana maraming babae para mabreed natin at maparami. <clears throat> So kahit apat na babae at isang lalaki ayos na, pero di pa natin yan malalaman. Hindi kasi tayo expert dito pagdating sa mga pabo. So ito mga ka-farmers, yung mga pabo natin ng mga sisiw. So noon kasi mga ka-farmers, nakapag-alaga tayo ng pabo. So binigyan tayo ng fertile eggs ng isa sa mga subscribers din natin at ngayon ay naging suki ko na sa mga table eggs. So yung kanyang husband is foreigner at Pinay yung ating kaibigan na nagbigay noon ng fertile eggs. So binigyan tayo ng apat na, siguro anim yata yun na itlog na fertile eggs. Anim yung binigay na fertile eggs, apat doon ay napisa. So meron tayong apat na pabo na mga sisiw noon at napalaki natin at yung dalawa namatay, yung dalawa nag-survive. So malaki at first time kong makakain ng aking sariling alaga na pabo. Maganda pala or masarap pala yung karne nila. So hindi kagaya ng katulad sa manok na malangsa. Sa mga pabo, mas maganda talaga pala yung kanilang karne. So especially kapag mataba. So maganda at marami pa. Kaya nung meron na namang nagbigay, ang nagbigay pala nito is kaibigan ng papa ko. So naging kaibigan ko na rin. So binigyan tayo ng 5 piraso at nung isang araw pumunta dito at ang sabi na bibigyan, dito daw ilalagay yung pabo na hiningi ng aking papa. So wala na akong agad-agad ko na inaccept yun. At ito, nandito na sila. Kaya lang wala pa tayong kulungan na proper na mapaglagyan ng kulungan sa kanila dahil hindi natin napaghandaan ito. Kaya dito sa sirang-sira na kulungan. So temporarily, pero hindi naman sila mababasa ng ulan dito.
So ayan sila oh. So sana mapalaki natin ito at sana maraming babae at mabreed natin para maparami natin. So meron na tayong mga manok dito, merong mga pabo. So ang nagustuhan ko lang dito sa mga pabo na ito ay kahit anong ibigay sa atin sa kanilang pagkain, wala silang pili. Noon kasi yung pinapakain ko yung kahit mixture ng manok yung binibigay ko sa mga pabo ko noon ay kinakain nila. So kahit mga yung tira-tira nating mga rice ay kakainin pa rin nila. So ito, sana maging successful tayo dito at mapalaki natin at mapapanatili natin silang healthy. So yun mga ka-farmers. So ito yung pinaglagyan mga ka-farmers. Dito inilagay yung mga sisiw ng pabo bago hinatid. At isusauli pa natin ito sa may-ari, yung nagbigay sa atin. So para sa susunod bibigyan na naman tayo. <laughs> So ito mga ka-farmers, yung isa nating manok noong mga nakaraang araw ayaw niyang kumain. So wala pa naman yung sakit na yan. Pero ngayon pag uwi ko, yan, namamaga na yung kanyang muka. Sarado na yung kanyang yung kabilang mata niya. So ang gagawin natin dyan mga ka-farmers ay ilalagay muna natin yan sa kulungan. So sayang tong manok na ito kapag hindi gagaling. So titingnan natin kung merong pagkain pa yung kanyang butche ay hindi muna natin yan gagamutin. Pero kapag wala ay gagamutin natin yan. Bibigyan natin yan ng yung Doxylac na tablet. So far ito lang manok ang merong namamaga yung muka. So yung mga kasama niya dito wala naman. So ito rin yung binibigay nating pagkain sa ating mga sisiw. So Integra 2000 pa rin yan. Pero ito mga ka-farmers, ipiplex ko lang ito. So parang may problema ang manok na ito sa kanyang paningin niya. Siguro yung kabilang mata nito is di makakita, ubulag. So meron lang akong na-observe dito sa manok na ito. Hindi masyadong makakita sa kanyang pagkain. So sayang, maganda naman sana yung tindig nito, pangangatawan, at mapupunta lang sa reject. So sayang na manok yan. So ito yung iba natin.
So ang matitira lang dito, konti lang yung magiging broodcock natin na puti. So ito babae ito mga ka-farmers. Akala ko lalaki dahil sa kanyang tindig. So marami akong inaakala nito na mga babae, mga lalaki. Pero mga babae pala, siguro 4 na piraso ito. Na akala ko lalaki, puro pala babae lahat. So isa at ito. Yan, babae rin ito. So yan mga ka-farmers, oh. Namamaga talaga yung kanyang muka. Dito naman sa kabila, hindi naman. Pero meron siyang mga kagat siguro yan ng lamok. So yung kabila niyang mata, wala na, sarado na. So sayang ito at namamayat na rin yung kanyang pangangatawan. Kaya ilalagay muna natin ito sa kulungan at papainumin ito yung Doxylac. Ito yung manok natin dito sa free range mga ka-farmers. So ito yung mga Rhode Island Red, merong Barred Rock at merong isang Black Australorp. Bali dalawang Black Australorp pala ito na babae. So ito ay napabayaan na natin. Hindi na masyado nating iniintindi itong mga manok na ito. So pero nagbibigay pa rin tayo ng pagkain sa kanila. Pinapakain pa rin natin. Merong iitlog dito, isa, dalawa. So kukunin pa rin natin yung mga itlog. Pero aside dun mga ka-farmers, hindi na natin ito natuunan ng pansin. So yan, makikita nyo sa paligid, hindi na natin na linisan itong area nila. So baka sa mga susunod na araw ay magawa natin ito ng pamamaraan na malinis ang kanilang area, itong mga manok na ito mapaliguan at saka mapurga. So dahil mga matatanda na rin ito, pero umiitlog pa rin sila. So kailangan lang ng supply ng magandang feeds. Pero kailangan muna natin yung ang gawin natin dito is purgahin, paliguan at linisin itong area nila. Yan, oh. Napakakalat talaga. So yan, gagawin natin yan sa mga susunod na araw kung meron tayong vacant na oras. Alright. So ito, yung itlog, dito nilang sa lupa sila nangingitlog. Ayan. So meron akong makukuha dito na pailan-ilan, isa, dalawa, minsan wala. So yan lang yung makukuha natin dito. Alright.